Guys, kain tayo guys, kain. Kain tayo kasi papasok na tayo sa trabaho. Ang ulam namin sinigang. Ano lang to guys? Kamyas. Sinigang with kamyas. After, ano, after one year, ngayon lang tayo nga kakain ulit guys ng ano, na kain na nagbablog. Tagal na natin din pag-upload ng kain-kain. Kain tayo kasi papasok tayo sa trabaho. Sarap. Shout out ko na sa mga nilabhan sa likod. Kain guys. Wala nang intro-intro agad guys. Kain na nandito. Mm. Kamyas lang sa kalang. Mag-video lang tayo para may pang-ano tayo guys. May pang-upload ba? Wala tayong upload-upload sa ating Y T Y T. Kaya, namiss ko na mag-upload-upload na puro kain. Mm. Ang ating ulam ay sinigang na limpo. Sinigang na limpyo. Cellphone ko yung mulo ko.
Kain guys, sa mga nag, hindi pa nagtanghalian dyan, kain na kayo. Mapasma kayo. Ah. Kulang pa guys, sandok pa. Ah, wala nang kanin. Wala akong kanin guys. Alright, welcome back guys. Nakasandok na naman tayo ng ano, bahog. Oh, bahog guys, bahog, oh, bahog. Kakuha na naman tayo ng kanin guys. Kaya, bira. Bira lang ng bira, basta may pagkain. Pag wala ng pagkain, wala na tayong mabira. Diba? Shout outs pala sa mga Y T friends na mga hindi nakalimot at sa mga nakalimot din. <laughs> Hmm. Shout out sa inyo. Shout out sa baboy. Baboy na limpyo. Limpyo. Limpo. Hmm. Gising na yung bunso ko. Hmm.
Ayan guys, salamat sa inyong lahat, sa mga sa manonood at saka hindi. Salamat. <laughs> Bye bye guys, tayo busog na. Thank you, thank you sa inyong lahat.